Hello mga Ka-Wheels, good morning sa inyo. So ayan, uh, another uh, walk-in client tayo. Kanyang unit is uh, D A six four B. So ang sinadya niya dito is uh, magpa aircon P M S tsaka uh, magpa engine cleaning. So ayan, check din natin yung mga parts dito, kinakalas na natin. Ayan.
Yan mga ka-wheels, uh, tapos na tayo mag uh, heavy P M S sa kanyang engine. Uh, linisan na natin, then pati yung kanyang aircon. Ayan. So assemble na lang natin to, ibabalik natin yung mga parts niya. Ayan, oh. So mga ka-wheels, so ayan, update ulit tayo dito sa ating uh, walk-in client. Uh, since uh, ito ay uh, na-discover namin na putol yung kanyang conversion, so pinakorrect na rin niya. Ayan, bago, bago sana siya i- iuwi sa kanya. So nakapag-decide siya na ipa-fully restoration na rin kasama yung kanyang uh, painting. Ayan, then nag-add din siya dito ng kanyang ceiling. Ayan, yung V I P. Ipapares natin yan dito sa upuan niya. So lumalabas yung package niya, naging uh, restoration na siya.
Sa nato pagawas niya puro ra pasagin may tagmado.
Ayan.
Giputol na diri ka.
Ayan. So abangan natin yung part two nito sa ating uh, vlog. Ito po ay pang one hundred two na unit na correction na natin. Ayan, sige, update tayo ulit mga ka-wheels.